Magandang araw. Narito po tayo ngayon sa programang Talakayan twenty twenty-five, Halal ng Bayan, Kamanlalakbay sa Pag-asa ng Mamamayan. Ang programang ito ng P P C R B Baliwag ay naglalayong makilala ang mga kandidato at malaman ang kanilang mga plataporma upang makapamili tayo ng mga susunod na ihahalal natin sa pamahalaan. Ngayong May twelve, twenty twenty-five, tayo ay boboto ng dalawang kinatawan para sa Sangguniang Panlalawigan o mas kilala natin sa tawag na bokal o board member. Ang pangunahing gampanin ng bokal ay ang pagpapasa ng mga ordinansa at budget ng lalawigan. Sila rin ang nagre-review ng mga ordinansa na ipinapasa ng Sangguniang Panglungsod o Bayan. Sa kasalukuyan, mayroon tayong limang tumatakbong bokal sa ating distrito. At narito ang mga matatapang na humarap sa lente ng simbahan. Walang script o prompter, walang drama. Tanging plataporma at paninindigan para sa bayan.
Ah, magandang umaga, ah, Distrito two. Ako po si Arvin, kilala as ah, Bino Andal. Nandito po ako ngayon, tumatakbo. O, sa harapan ninyo ngayon, nandito ako ngayon dahil tumatakbo po ako ng bokal or board member. Distrito two po, Baliwag, Plaridel, and ah, Bustos. Kaya po ako tumakbo, unang-una, ah, sa Panginoon, Ang aking sabihin ko plataforma sa Panginoon, uh, yung mga sekta o mga relihiyon, gusto kong himukin na sana mamili ng tama. Mamili ng tama dahil isa po sila sa mga pinakikinggan ng tao o ng kanilang mga miyembro. Lalong-lalo na po yung ating uh, iglesia na sana po makapamili ng tama at hindi pa ulit-ulit sa mga mali na nandirito na lang lagi sila, iisang muka, iisang panalo, pero hindi naman po natin maramdaman. Sa pamilya ko, uh, pasensya na dahil sinaba ko yung napakagulong uh, larangan ng politika. Tapos uh, sa bayan, ang gusto ko sanang ipatupad kung magkakaroon ng pagkakataon, yung pantay-pantay na trabaho, karapatan, lalong-lalo na po yung sa mga munisipyo, yung ating mga J O, casual, na sa haba ng panahon na sila ay nanunungkulan, wala pa rin po silang katiyakan. Kumbaga nagagamit po sila sa dinastiya na wala naman silang magawa. Kahit wala nang sa tama ang ginagawa ng mga nanunungkulan, hindi sila makaalis. Dahil kahit naman po ako, hindi po ako aalis, sigurado pong iboboto ko to dahil mawawalan po ako ng trabaho. Ang gusto ko pong mangyari, magkaroon ng isang ordinansa na kapag nakapagserbisyo ka sa gobyerno o sa munisipalidad ninyo, ay ng sapat na panahon ay mabigyan kayo ng uh, regular na trabaho kahit hindi po tayo pasado o wala po tayo eligibility. Meron naman po tayo mga items na hindi kailangan ng eligibility para hindi po tayo magamit sa dinastiya. At sa pangalawa, yung mga batas po natin, napakarami po natin batas sa Pilipinas. Sa provincial, marami na rin po, hindi naman po napapatupad. So siguro po, ang gusto ko pang idagdag dyan yung uh, edukasyon, lalong-lalo na po doon sa mga remote area natin. Na kung saan po, halimbawa po dito sa Baliwag, yung Katulinan, pinagbarilan, nag, uh, ang kanila pong high school dito pa sa Virgen de las Flores. Kumbaga, dagdagan po natin kasi syudad na tayo, napakalaki po ng income ng Baliwag na hindi po natin malaman kung nasaan napupunta. So, kailangan po natin malaman o magkaroon ng ordinansa na may tiyak na papupuntahan yung ating uh, pondo, yung ating I R A para sa, lalong-lalo sa mga estudyante.
At isa pang gusto kong idagdag, hindi ko na po kailangan na ano yun pa. Basta isang gusto ko lang po idagdag, magkaroon ng anti-graft and corruption dito para po tayo, uh, yung mga miyembro na maliliit na miyembro o ordinaryong miyembro, makita natin kung bakit sila na nga nagsiyaman. Uh, yun lang po. Maraming maraming salamat. Ayoko na pong mangako. Bino Andal, Distrito dos, numero uno.
Isang mapagpalang araw po sa mga mamamayan na taga Bustos, Baliwag at Plaridel. Ako po si Ate Charm Clemente, aplikante po sa pagkabukal ng ikalawang distrito ng dakilang lalawigan ng Bulacan. Kung bibigyan po pagkakalooban ng isang pagkakataon, ang inyong lingkod po ay makakasigurado po kayo na gaganapan anuman pong komite ang ipagkaloob o iatas sa akin. Ikalawa po dyan ay ang pagkuha ng uh, sipi ng mga umiiral na ordinansa sa buong lalawigan ng Bulacan at ang pag-amyenda po sa ilan sa mga ito upang masigurado po ang epektibong pagpapatupad ng mga ito sa lalawigan ng Bulacan. Bukod pa po sa mga karaniwang tungkulin at gampanin ng isang bukal, ay atin pong ilulunsad ang aking mga uh, personal na programa. Una na po riyan sa larangan ng edukasyon, ang Scholar ni Ate Charm Program, kung saan sa akin pong unang termino ay magkakaloob po tayo sa ilang kabataan ng uh, financial assistance, lalo na po dun sa mga higit na nangangailangan, particular na po sa mga ulilang lubos at hindi na po kayang pag-aralin ng kanilang mga sarili. Ang kaibahan lamang po sa Scholar ni Ate Charm Program, dito po ay wala po tayong minimum grade requirement, basta po pasado at porsigido pong makatapos ng pag-aaral ay bibigyan po natin ng pantay-pantay na oportunidad dahil naniniwala po ang inyong lingkod na hindi naman po batayan ang grado upang umasenso o magtagumpay ang isang tao sa kanyang pamumuhay. Ikalawang programa po na ating gagawin ay ang pagpapalawig ng serbisyong Clemente at dadalhin po natin ito maging sa bayan ng Bustos at Plaridel na sa loob po ng tatlong dekada sa lungsod ng Baliwag. Uh, ito po ay sinimula ng aking ama na si three-termer uh, Councilor, three-termer Vice Mayor Chris Clemente. Ang layon po nito ay ang pagtatayo po natin ng tanggapan sa bawat bayan sa ikalawang distrito kung saan personal po nating haharapin ang mga dumudulog sa ating tanggapan, lalo na po yung mga pang- may pangangailangang medikal. At hindi lang po riyan, dito rin po natin haharapin ang mga sektor sa lipunan nang sa ganoon po makausap po natin sila, makadis- makadiskusyon po natin sila, nang sa ganoon natutukoy po natin kung ano po ba ang mga problema sa lipunan at dahil po doon mas maaaksyonan po natin sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga batas. Ikatlo po ay ang paglulunsad ng mga livelihood programs na atin pong ipatutuon lalo na po sa mga solo parents at mga P W Ds. Bigyan po natin ng pagkakataon na sila po ay uh, Uh, magkaroon ng ikabubuhay para po sa kanilang mga pamilya. Ikaapat po nating programa, Mental Health Awareness Programs, lalo na po para sa mga kabataan. Naniniwala po si Ate Charm Clemente na bukod po sa kalusugang uh, physical, kailangan din po na uh, may kalusugang mental ang bawat mamamayan para naman po sa patuloy na pag-unlad ng ating nasasakupan. At dahil po sa ikahuli po natin, dahil po public office is a public trust. Ang mga halal po ng bayan ay na nailuluklok sa posisyon sa mandato ng mga mamamayan. Makakaasa po kayo na ang inyong lingkod, Bokal Ate Charm Clemente, ay maglilingkod po ng tapat at uh, paglilingkod po na nag-uugat sa pagmamahal ang ating isusulong. Nang sa ganun po, masigurado po ninyo na wala po tayong gagawin na panlalamang sa kapwa. At lahat po ng tiwala ninyo ay susuklian ng tapat, masigasig na paglilingkod at hindi lang po yon siksik, liglig, nag-uumapaw na pagseserbisyo. Muli po, maraming maraming salamat po.
Ngayon, narinig natin ang kanilang mga adhikain para sa bayan. Dalangin namin na makapamili tayo ng tamang tao na iluluklok sa pamahalaan. Magiging kamanlalakbay natin sa pag-asa ng bayan. Ako po si Sam Pagaduan, P P C R B Baliwag para sa Talakayan twenty twenty-five.